Good morning po. Ayan, so umagang kay ganda. Luto ako ng almusal. Ayan. Egg. Oh, first time niyo naman ako nakita nagluto almusal kasi andito na yung asawa ko. So, syempre, hindi sanay na walang almusal yon. Kaya, paglutuan natin. Bakasyon, paglutuan. Hindi pa siya gising, so tulog pa ang lolo niyo. Kape po tayo. Kahapon siya dumating, so hindi ko na rin kayo na-update kasi alam niyo yun. Ngayon iluluto ko egg ngayon. Tapos meron pang tirang, nagpaluto kasi siya ng native na manok. So nagpahuli ako kagahapon. Tapos kinatay ko na rin, no? Tapos niluto ko na. Tapos mga around three P M dumating na siya kasi mahaba-haba yung biyahe niya. And then ngayon tingnan yung labahin ko. Sanda makmak. Kadami talaga na labahin ng Marites ninyo. Ano? Mm-mm. Hindi sa mukha ko dito. So ayun, luto muna ako. Tapos update ko ulit kayo mamaya. Okay, naglalaba na ako. Ayan, so pwede pa to. Sira na to kasi ano eh, tawag dito, yung dryer niya, sira na. So, pwede siya sa washing. Papalitan ko siya eh. Kuha ako ng bago. Kaya ano, yan muna pansamantala. Tapos yan yung labahin ko. Dito ako nag, nag uh, ano, babanlaw. Tapos ayan, luto na ang pagkain ng asawa ko. Inaantay ko na lang siyang magising kasi titimplahan ko siya ng kape. Ayan. So, habang tulog pa siya, maglalaba muna ako. <laughs> Alis siya. Punta siya ng, ano saan punta?
Sa bundok.
Sa bundok. Abangan niya na lang ang kanyang ano.
Maghahanap ako ng Chihuahuas.
May vlog ka ba doon? <laughs> Bala.
Maghanap ako ng isang Chihuahuas.
Wala na. Susuot mo sa, sa ninang-ninang eh. Ay, hindi ka pala ninang. Isa ka palang sponsorable.
Ano sabi mo? Susot mo sa...
Sabi niya ni Tantan.
Sino?
Yan.
Ako?
Mm-mm.
Susot ko to sa binyag ni Tantan?
Ang ganda kayo.
Pwede naman!
Suot mo, suot mo na naman.
O bakit? Hindi ba pwede? Hindi ako artista, B.
<laughs> Ang ganda pero bagay mo. Oh.
Bagay na bagay. Kasi na...
Tama ganyan damit mo.
Ah?
Mga ganyan talaga.
Magpo-photoshoot kasi kami mga mima.
Mm-mm. Dun sana ako mag...
Supposed to be five A M ito, pero anong oras na po?
<laughs> Dapat kasama kami. Uh, dahil
Kasi may mga drawing. Alam mo yung mga kaibigan ng drawing?
hindi natutuloy.
Yung mag, kunwari mag, ano, mag-invite-invite, tapos
Uy, kukuya yung paplano dyan. <laughs> Mag maglaba muna ako. <laughs> Puntahan ko yung masipag kong asawa. Ayun siya. Oh. Lalagyan ko, bibigyan ko siya ng ano, ng tubig niya. Kasi nag-i-start na siya dito. Maglinis sa gagawin namin kulungan ng kambing. So, tingnan yung mga manok ko. Ang dami. Ito yung kulungan ng kambing. Napakita ko na yun sa inyo. Tapos, naglilinis siya. O, ayan, diba? Kararating lang yan. Lakay. Tubig. Ayan siya. <laughs> Ba't dyan ka nagpuputol? Saan ba ilalagay yung ano natin? Ay. Tapos mamaya, punta kami doon kay la ate niya. Mag-ano. Ano yung order, eh, kunin natin lakay? Bulb. Bulb wire? <laughs> Bulb wire. Screen. Yung ito kasi ano siya, green. Nasisira siya ng ano. Dito. Ipapatong na lang namin ito. Ito, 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 ito. Yan. Ito. Oh, di ba? Ayan. So, samahan ko lang siya maglinis. Update ko po kayo. Ne, samahan ko yung asawa ko. Ulingin natin. <laughs> Diba? Marunong ka mag-uling, diba? Bakit marunong ka mag-uling? Nag-uling kayo ni Papa dati. Ako may isa pang itak para ako magganon ko. Kunin ko itak ni Lord.
Matagdak mo pa yung kamay mo.
Ha? Ayan. Ako'y magpapahinga at napagod ako. Aray ko. Si Kuya Fernan, bayaw namin. Ganun yung bahay, gilid ng bahay. Tapos yung gigibahin. Di ba lakay?
Hmm?
Gigibahin.
Hmm.
Lalagay dito to. Pag natuyo, susunugin. Maluwang naman, ayan o. Oh. Maluwang. Ah, napagod. May bunga yung nyog, oh. Ayun, nyog. May bunga, ayun.
Kunin ko mamaya gabi para matanggal yung mga
Magputol ka ng kahoy.
Napagod na ako kaya naglaba. Magputol-putol din naman ako kung kunyari ah. Kumakain si ate ko, sabi niya diet siya. Uh, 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 uh. <laughs> Hindi ako nakasama kanina dun sa ano. Next time na lang kami lang yung asawa ko. Di ba lakay? <laughs> Bayang magiliw ka ma. <laughs> Okay, time check. eleven na. So, magluluto na ako. Tingnan niyo naman yung pawis ko. Over the pader talaga. Siyempre, kita niyo naman, naglinis kami, di ba? So, naka-headband na rin ako. Yung headband ko is ito. <laughs> Ganyan siya. Ganyan siya. Actually, ilang ano to eh. Parang anim ata na ganito. Yung isa na kay ate ko. So, yan, headband tayo. Oo, diba? Kabog. So, first is, magluluto ako ng pork kasi hindi pa kami nakapalengke ng asawa ko. So, ito muna. Ito muna yung uulamin namin for today's video. And then, magsasaing ako kasi late na rin kami nag-almusal ng asawa ko. Hindi ko na rin napakita sa inyo kanina bago kami naglinis. So, yun. For today, maglinis ako kasi tatapusin lang daw niya yun. Kasi mamaya pupunta kami, bibili ng materyales para sa um, doon sa nilinis nila. Para sa mga kambing namin at safe sila. Alam mo yun, safe sila. Lalo tag-ulan. So, yung asawa ko kasi, ayaw niya ako nahihirapan ako sa mga, alam niyo na. Ayaw nahihirapan. So, sabi niya, gawaan. Kasi nga, temporary lang yun dyan. Di malay mo naman, dumami-dami yung aking mga kambing. Kasi yung isa nga buntis. Sana manganak na siya ngayon habang nandito yung asawa ko kasi para alam ko yung mga gagawin ko. So, pinamirinda ko na rin sila. Siyempre, merienda din naman sila. Busog pa nga ako. Actually, kagabi, hindi na rin kami nag-dinner ng asawa ko kasi nag, la, dumating siya alas tres, nagpahinga mga alas, hanggang alas singko. Kumain na siya. Tapos, sabi niya, kakain pa ako mamaya. Hindi naman. Tapos ako na rin, nabusog na rin ako kasi nung kumain siya, kumain na din ako. Kaya yun. So, i-ready ko lang tong ano, iluluto ko ngayon. Para may pagkain na sila. May pagkain na kami, I mean. Pagkain na sila. Ayan. Hiwa-hiwain ko lang to. Maglalagay ako ng adobo yung ulam namin. Patata. Kukunin ko lang yung patatas.
Yan ang lakay ko, nagsisigarilyo. Dito na kami sa Alaminos. O-order kami ng materyales. Tapos bumili na kami ng ano, pa- pasalubong sa bata. Tapos ulam namin. Mm-mm. Punta na kami kila ate Ibon, yung kapatid, ate ng lakay ko, kasi o-order kami ng materyales. Ang gantay ang asawa ko. Antayin na lang namin si ate, yung kapatid niya. Ang tawag ko sa kanila, hipag. Hipag. Dito siya nagtatrabaho. Ayan o. Smart Saver. May mga taga-Alaminos dyan. Dito bibili. Ano yun? Hiring sila ng sales lady ko kaso eighteen to twenty-five years old lang. Ayan. Ngayon, ha? thirty-one. Ngayon, naka-tricycle po kami. <laughs> Wala pa yung sasakyan, sasakyan na ano, four wheels. Soon, magkakaroon kami, di ba lakay? Karoon kami ng six wheels truck. Mag-antay muna kami. Nakabili na kami ng materyales. Ayan. Pa ilang kilo tong pako?
Lagi ano.
Ay, iba-ibang, iba-ibang klase? Ah, tapos alambre. Tapos nasa taas yung ano eh. Yung anong tawag nila kay?
Kalimutan ko yung tawag doon.
Ay, yung basta pang-alad. <laughs> Update namin kayo pag nakauwi na kami.
Kanina pa kami nakauwi. Kain po tayo ng balut. Ay, sasabihin naman kayo, pampalakas ng tuhod. <laughs> Pagpasensya niyo ng aking asawa at naka-muscle.
Hmm.
Kain. Hmm. Kapain man sausawan ulit. Hmm. Napanghang. Kalit lang ang sisiw niya. Ayan o, sisiw. Ay, kita niyo ba? Ay, sorry. Hmm. Sabalot, sabalot. Gabi na. Makita niyo naman, di ba?
Hindi masagot. Hindi ko alam yung current password niya kasi.
Hello po! So, ayun. Natapos din ang aming kalakadan. Kalakaran. And then, katapos din namin kumain ng balot kanina. Kumain-kain kami para alam niyo na. Alam niyo na. So, yung asawa ko, andun, papahinga rin. Ngayon ako, magtutupi ako ng damit doon sa nilabahan ko kahapon. Ngayon ko lang ulit naharap kasi nga, hindi pa siya tuyo tanaulan. So, ngayon, magtutupi ako. Eh, hindi ko na rin na-end yung vlog ko kasi nga, nagpahinga pa ako. Ayan, ngayon, kaya tapos na rin. Tupi-tupi na rin. Yun lang naman kaganapan. Dumating yung asawa ko, pinagluto ko siya, nakapagpahinga din siya. Kasi nga, syempre, busy na kaming mag... Kanina, katulad kanina, nagputol-putol ng kahoy yung asawa ko. Nilinisan niya yung pagkulungan ng kambing namin. So, ayun. Tapos din, sa wakas, kahit papaano. Kaya, ayun. Tawag dito. Kapagod din. Sinamahan ko lang siya, pero hindi ko siya totaling bonggang sinamahan na ano, ang kasama niya is yung bayaw. Bayaw niya. Asawa ng ate niya. Kasi, tawag ko, sila naman talaga yung gagawa. Ba, kumbaga dun sa bayaw niya is, parang hindi mo na rin siya babayaran. Kasi syempre may camping din siya. Kumbaga, makiki, makikikulungan, makikikulungan. Saka sinasamahan din ako ng mga anak niya na magpastol ng kambing. So, okay naman. Ayan, pag umuwi, yung bayaw niya, siya yung nag-handle ng palayan namin ng asawa ko. Kaya, every uuwi yung asawa ko, syempre, tulong-tulong sila.
Ayun lang naman. Happy ako kasi dito na asawa ko, may nakakasama ako, nakakatulong. Ayun, nagagawa niya yung mga ano, dapat gawin kasi pag umuwi yan talaga, hindi mo rin mapapabakasyon yung asawa ko. Mapapabakasyon, mapapagpahinga. Talagang makati yung paa. Gusto niya, ano, galaw dito, galaw dyan. So, sa mga matagal ko na nanonood dito, alam niyo kung gano'n yung asawa ko gano'n. Eh, so, dito na naman siya. Yung bakasyon niya is fifteen days, kaya mahaba-haba. Para sa akin, um, okay na din kaysa ten days. Kasi dati nung na-destino siya sa ano, Ilocos, ten days lang ang bakasyon niya. So, ayun, hindi sulit. Eh ngayon, nakakasama ko siya, nakakasama ko siya, natutulungan niya ako sa mga ganito. Wala din kasi sa ate ko, Faye. Alam ko manonood kayo sa vlog niya, nag ano sila sa Hundred Islands. Hindi na ako sumama kasi syempre moment din naman ang asawa ko, moment namin dalawa. So sabi ni ate ko, nag-message, sabi, namiss kita kasi lagi ko yung kasama ko. Hello? <laughs> Siyempre siguro nasanay din si ate sa akin. Eh, matagal din sila dito eh. So yan lang naman ang ganap ngayon. Dumating yung asawa ko, naglinis kami ng aming munting farm. Munting farm. Hopefully, na matapos din. Kasi syempre, yung bakasyon ng asawa ko, imbis na pahinga. Ayun, lagi may ginagawa. So, yun. Kaya, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Sana panoorin niyo pa rin po ang vlog ko. Huwag po kayo magsawa. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit niyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa tuwing ako mag-upload ng aking vlog. Maraming salamat po. God bless!